Halina't himayin natin ang laro ng Los Angeles Lakers kontra sa Phoenix Suns. No LeBron James at Rui Hachimura. Subalit nagbabalik si Jaxson Hayes at agad siya gumawa ng malaking impact. Walong puntos nga kaagad siya sa limang minuto ng playing time. Kung maalala nyo ay madalas i-trash talk ni Kevin Durant si Luka, at palaging sinasabi na masyado na itong maliit. Well, matapos na pasayawin ni Luka si Kevin Durant, diretso trash talk ma si Luka kay E at nagbibingi-bingihan na. At ito na rin ang umpisa ng personal na thirteen zero run ni Luka Doncic. Gumawa ang Lakers as a team na twenty-two run at agad tinambakan ang Phoenix Suns ng twenty puntos. Bago din matapos ang unang quarter ay nagkasagutan ulit si Coach Mike Budenholzer at Kevin Durant. Sa second quarter naman ay tuloy pa din nga ang dominant performance ni Luka, binubutas na nga ang depensa ng Phoenix at nagiging komportable na nga talaga siya sa Lakers. Bukod sa kanya ay si Austin Reaves mga kaibigan ay nagsisimula na din niyang gumawa, kaya naman hindi talaga makabawi ang Suns sa game na ito hanggang sa natapos na nga ang first half sa score na fifty-four to thirty-seven. Si Luka ay nagtala ng seventeen points, si Beal Booker Durant ay nagtala ng combined seventeen points with pito of dalawampu't apat sa field. Bukod kay Luka, si Jaxson Hayes nagtala ng labintatlo points at Austin Reaves. Malaking pinagkaiba sa game na ito ay eight of eighteen niya sa three points ang Lakers, habang ang Phoenix Suns naman ay two of eighteen. Lamang sa third quarter naman ay dahan-dahan na bumabawi ang Phoenix Suns at naibaba nila sa single digits ang lamang ng Lakers. Ganun pa man ay kontrolado nga ni Luka ang pace ng game at nagagawa niya ang lahat ng gusto niyang gawin sa loob ng court. Habang nakaupo naman si Luka sa simula ng fourth quarter ay si Austin Reaves na nagpatakbo ng opensa at mas maganda pa nga nilalaro nito kaysa kay Devin Booker. Sa huli ay pinutol na nga ng Lakers ang kanilang apat na magkakasunod na talo at nakuha ang one-sided win. Sa game na ito thirty-three points eleven rebounds si Luka Doncic, twenty-two points eight rebounds, four assists si Austin Reaves at labing siyam points si Jaxson Hayes, habang pinutol naman ng Orlando Magic ang labing-anim na sunod na panalo ng Cleveland Cavaliers na walang Evan Mobley sa score of one hundred eight to one hundred three, twenty-four points, seven rebounds, at eleven assists si Paolo Banchero, twenty points, eight rebounds si Franz Wagner, labing pito points, Anthony Black galing sa bench sixteen points fourteen rebounds si Wendell Carter Junior at fifteen points K I C sa panig ng Cavaliers. Donovan Mitchell, dalawampu't tatlo puntos, pagkatapos ng dalawang larong pagliban, Jarrett Allen, dalawampu puntos, labindalawa rebounds Darius Garland, labinsyam puntos Niwe Jerome, labindalawa puntos Max Strus, isa zero puntos si Quentin Grimes, isang shooting guard para sa Philadelphia pitumpu't anim ers, ay nagpakita ng kahangahangang mga pagtatanghal sa mga kamakailang laro. Nag-ambag siya ng dalawampu't walo puntos at anim na assists, na tumulong sa pagkapanalo ng pitumpu't anim ers laban sa Mavericks sa score of one hundred thirty to one hundred Five win. Washington, dalawampu't siyam puntos, labindalawa rebounds. Ang pitumpu't anim ers ay nagpakita ng malakas na performance sa ikatlong quarter, outscoring ang Mavericks ng tatlumpu't apat tandang bawas labingwalo, na nagbigay sa kanila ng kalamangan na kanilang napanatili hanggang sa huli. Bagamat nagkaroon ng late push ang Mavericks, napanatili ng pitumpu't anim ers ang kanilang kalamangan sa pamamagitan ng mga mahalagang free throws sa huling bahagi ng laro.